Hey guys, magandang hapon. Welcome back to my YouTube channel. Dito po tayo sa Kal Hotel. Yes, so pasyal muna. So, tayo. So, ito ang mga view. Yes, go. Po, napakaganda lugar. So, tayo. Atin ikutin. So, guys, dagat pa rin yung kabila. So, tayo. Tayo. So, dagat pa rin yung kabila na yun. Ayan. So, lakad tayo, guys. So, ito, bali, dito tayo sa likuran ng Kal Hotel. So, lakarin po natin dito at silipin. Ito ay bali dagat pa rin. Yan. So, ayan. Yan po. Napakaganda tanawin. Paikot din. So, very beautiful ang view rito. Akala ko eh bawal pumasok pala eh. Available pala lahat ng mga turista rito sa likod. Pumasok. Guys, so, malinis. So, yung likuran.
Na natin. So napakaganda rito. Yan. Napakagandang nag-ikot-ikot. Wow. Very nice. So napakagandang lugar. Napakaganda ng view. So yan guys, so ating silipin ang karagatan sa likod ng Kal Hotel. Napakaganda. Ayun. Ayun. Guys, so may maliliit na bundok. Dito mga pasyalan sa gilid. At atin aalamin kung pwedeng pumasok doon o may entrance ba. Darating tayo dyan. So daanan pala tong gilid na ito. Napakaganda rito. Daanan pala yung gilid na yun. So pupunta tayo mamaya dyan. Yan. Napakaganda pala rito. Pwede palang mamasyal dito sa likod. Yun. Napakaganda pala rito. Okay. So, let's go guys. So babalik tayo dito sa mga view sa Kal Hotel. Napakaganda. Napakaganda. Napakalaki na Kal Hotel na ito. So, So may tubig. Guys, napakaganda. Akyatin natin guys. So ikutin pa natin. Napakagandang lugar. Yun guys, so napakaganda. Yun. Yun guys, so mapapansin nyo, napakaganda. Yun guys, so napakaganda ng view. Dito tayo sa taas. Yan guys, dito tayo sa taas. Okay guys, so maraming salamat sa inyo lahat. Thank you for watching.